Ako si Kainaman. Kainamang liit, kainamang kulit, pero kainamang lupit. Kaya tara, samahan niyo ako ngayon na pasyalan ng safe na barangay dito sa Bongabong. Ang Barangay Kaligtasan.
Ops, ops, ops! Pipigilan muna kitang bumalik ng Manila. So yun mga kadilibilis, yan, narating na rin natin tong Bintalan River. Yan, ang ganda dito, oh, sarap maligo. Sa mga hindi pa nakakarating dito, pasyalan nyo na rin ito. Yan, walang entrance, yan. Dala lang kayo ng mga pagkain nyo. Yan.
Magandang araw po mga kadilibilis. Ngayong araw po ay pupuntahan natin ang Barangay Kaligtasan. Matagal-tagal ko na rin kasi itong gustong puntahan. Kaso lagi akong busy. Kaya ngayon lang yung time na makakapunta ako dito. Aabutin po ng 10 to 15 minutes ang biyahe natin papunta doon. Pagdating ko naman dito sa Barangay Kaligtasan ay nagpagas muna ako. Dito lang sa Microgas Station. Ayan, sinashoutout natin si ate na nagsalin sa atin ng gas. Tatlong sitio po ang papasyalan natin ngayong araw dito sa Barangay Kaligtasan. Yan po ang Sitio Tadiangaw, Sitio Bintalan, at Sitio Tubigan. Kaliwat kanan mga paliga. Sigurado ako nakasali ka. Sigurado din ako na bago ang sapatos mo. Marahil ito na rin ang pagkakataon ng mga manlalaro na ipakita, ipamalas at hasain ang kanilang talento sa pagbabasketball. Pero meron na ba kayong jersey o uniform sa inyong liga? Dahil kung wala pa, ay saktong-sakto itong pinapanood mo. Mga kadilibilis, naghahanap ba kayo ng mura, high quality Epson Sublimation uniform? Dahil meron na po niyan dito sa Sitio Tadiangaw, Barangay Kaligtasan. Ito po ang NJX Print Sportswear Tailoring. Along the highway lang po ito mga kadilibilis, kaya madali po itong mahahanap. Kung ikaw po ay papunta ng bayan ng Roxas, ito po ay nasa bandang kanan lang. Bali po mga kadilibilis, may tatlo pong branch ang NJX Print. Ang main branch po nila ay nasa Tangos, Baliwag, Bulacan. Tapos yung isang branch nila ay nasa Pulilan, Bulacan. Ang pangatlo po ay itong nasa Oriental Mindoro. Ang NJX Print po ay nag-start ng business noong 2007 pa. 15 years na po sila sa ganitong negosyo na pagmamay-ari ni Ma'am Jovelyn Francisco. Kaya hindi na nakakapagtaka na mas nadami pa ang kanilang branch. Nangangahulugan lang po na quality talaga ang gawa nila. Hashtag Gawang Jubilins. Mga kadilibilis, ang NJX Print Gawang Jubilins po ay subok na quality. Dahil ang gamit po nila ay Epson Sure Color Dyeing. Hindi po siya kumukupas kahit malagyan po ng chlorine. Excessive washing na kahit i-dryer ay pwede. Mga kadilibilis, kahit saang lugar pa kayo ay pwedeng-pwede kayo magpagawa. Kahit pa kayo ay nasa ibang bansa. Sa katunayan po ay meron na pong apat na bansa ang nagpagawa sa kanila. Bilang dyan ang Taiwan, Canada, Australia, at USA. Tapos apat na state sa USA. Diyan ang Lancaster, Daly City, Reno at Las Vegas. Kagandahan dito mga kadilibilis at gustong gusto ko ay may isa silang salita. Kung ano yung date na ipinangako nila ay 100% na sure na aabot sa due date. Sa presyo naman po ng terno kapag nagpagawa kayo, ay mura lang din naman po. Ito po ay 900 pesos lamang. 12 sets po ang minimum nila na may free na po na para sa muse, coach, manager At banner. Long sleeve naman po ay 650 lang. Tapos long sleeve naman po na may hood ay 700. Meron din naman po sila dito ang nakadisplay sa labas. 200 para sa sando at 350 para sa short. At meron din po mga jersey na pambata na siguradong magugustuhan ng mga anak nyo dahil sa makulay at magandang design nito. Mga kadilibilis, sila po ay open araw-araw. 9 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Sa mga inquiries naman po ay pwede nyo silang i-message sa kanilang FB page. O kaya ay tumawag o mag-text lang sa numerong ito. Kaya san ka pa mga kadilibilis? Subok na matibay, maganda at pang ibang bansa pa. NJX Print, gawang Jubilin. Maraming maraming salamat po sa tiwala at ako ang napili nyo para i-promote ang inyong business. Kay Ma'am Jubilin Francisco at kay Ma'am Vina Francisco. God bless and more customers pa po sa inyong business. At ngayon naman po mga kadilibilis ay Sitio Bintala naman ang ating pupuntahan. Isang tagong lugar na may magandang liguan dito sa Barangay Kaligtasan. Ito po ang Rico House Farm and Picnic. Sa kanto pa lang po nito ay meron ng signboard. Kaya madali nyo rin po itong makikita. Kung papasok po dito ay maliit na daan at rough road. Mga 5 to 10 minutes naman po yung papasok dito bago kayo makarating.
Yan, so yun mga kadilibilis, yan, nandito na tayo. Papasok na tayo dito sa House Place Sosimuji Rico. Yan, ito yung nag-trending na liguan dito sa Bintalan, Kaligtasan. Yan, pupuntahan natin. Mag-isa lang tayo. Yan. Yan, tanong tayo dito kung saan yung Bintalan River. Dito, ito. Sir, sir! Saan yung Bintalan River? Alam niyo? Ayaw sumagot. Suplado to ah.
Medyo malapit na tayo mga kadilibilis, halos natatanaw ko na. Ito yung liguan na kahit wala kang budget ay pwedeng pwede ka dito. Dala ka lang dito ng baon mong pagkain ay ayos na ayos na.
So yun mga kadilibilis, yan, narating na rin natin tong Bintalan River. Yan, ang ganda dito, oh, sarap maligo. Sa mga hindi pa nakakarating dito, pasyalan nyo na rin ito. Yan, walang entrance. Dala lang kayo ng mga pagkain nyo. Inagahan natin dito ng punta para baka kasi maya-maya dadami na dito yung tao. Yan, meron na dito sila mga cottages na pwede niyong i-rent. Yan, sa cottages naman po nila dito is 200 pesos lamang po. Kasya po dito hanggang 50 na katao. Ayun mga kadilibilis nga, ngayon ko lang nakita meron pala ditong malaking electric fan dito sa Barangay Kaligtasan, dito sa Bongabong. Ito po oh. Ayan oh, laki electric fan oh. Yan.
Mga kadilibilis, kung wala naman kayong baong pagkain ay meron naman sila ditong tindahan. Kung mahilig ka naman kumanta ay meron din sila ditong video okay na pwede mong i-rent. At pinaka-importante ay meron din sila ditong CR.
Ayan, meron din sila ditong volleyball court. Kung magdala lang kayo dito ng bola, yan, pwede na kayo dito makapaglaro ng volleyball. Ayos na ayos.
Ito yung kahabaan ng ilog nila dito. Hindi masyadong maagos. Maganda yung hindi ka masyadong madadala dito. Yan. Tamang-tama lang, sakto sa mga bata. Yan, hindi sila malulunod dito. Tamang tampisaw. Napakalamig na dito ng tubig. Yan. Sakto, hindi mainit. Solo natin to.
Alam niyo ba mga kadilibilis, pagdating dito sa probinsya, pag sinabing outing, the best talaga dyan ang ilog na liguan. Lalo na kasama mo yung mga barkada mo at ang kapamilya mo. Kaso kabaligtaran ko kasi solo lang ako dito ngayon. Kung pinapanood mo pa rin ang video kong ito, ito yung sign para puntahan mo rin ang ilog na ito. Isama mo ang iyong pamilya o ang iyong barkada. Kulayan na ang mga drawing na plano. Hindi mo na kailangan pang lumayo ng Bongabong kung malinaw o malamig din lang na ilog ang hinahanap mo. Dahil dito sa Bintalan River ay solve na solve ka na.
Solo ko ang ilog na to. Ngayon, solo ko, solo ko. Solo, solo. Mga kadilibilis, walang thrill. Hindi kasi ako nalunod. Gusto ko yung medyo nalulunod-lunod ako dito. Ang babaw. Yabang eh, no? <laughs> Hindi naman marunong lumangoy. Ako, si Kainaman. Kainamang liit, Kainamang kulit. Pero, Kainamang lupit. So, ayun po mga kadilibilis, nagpapasalamat din po pala ako sa NJX Print. Yan, ito, dito sa aking jersey. Yan, napakaganda, solid quality, ang kapal ng tela. Matatagpuan lang po yan dito rin po sa Kaligtasan, pero hindi dito, dun po sa Tadyangaw po. Po mga kadilibilis, sa mga hindi pa nakakapunta dito sa Bintalan River, yan, pasyalan nyo na rin po ito. Huwag ka na magpahuli. Sulit, sulit yung pagpunta mo dito kahit medyo malayo.
So ayun po mga kadilibilis, nagpapasalamat po ako at sinashoutout ko ang owner ng house place na ito, Sosimo G. Rico. Siguradong maraming mag enjoy sa lugar nyong ito. Salamat po. At ngayon naman po mga kadilibilis, ang huli nating sityong pupuntahan ng Sitio Tubigan para matikman ang goto at lugaw nila dito. May nakapagsabi kasi sa akin na panalo daw ang goto nila dito. Total ay napagod na rin ako sa aking mga napuntahan at saktong nagugutom na rin ako ay ating titikman ang kanilang goto dito. Umorder lang po ako dito ng isang goto at ng isang lugaw. Sa lugaw po ay timplahan lang natin yan ng bawang at ng kalamansi. Tapos sili para may dagdag lasa, asim at konting anghang. Tapos yung goto naman ay lagyan lang natin yan ng kalamansi at ng sili. Pandagdag asim at konting anghang din. Ano takaw ko din, hindi naman nalaki. Mga kadilibilis, sa presyo naman po ng pagkain nila dito ay murang-mura naman. 30 pesos po para sa lugaw, may itlog na po yun. At 50 pesos naman po para sa goto nila.
Dami laman.
Katulad sa Batangas.
Kalahati na yung nakakain ko. Ayan.
Mga kadilibilis, ito po ang Kamo Eatery na matatagpuan lamang po sa Sitio Tubigan, Barangay Kaligtasan. Along the highway lang po ito kaya madali lang din po itong makikita. Kung kayo po ay papunta ng Barangay Labunan, ay sa kanan po ay makikita nyo ito. Ang Kamo Eatery po ay 2 months pa lang na nag-ooperate. At sa 2 months silang pag-ooperate ay nagkaroon na agad sila ng mga suki. Lalong-lalo na daw yung mga manginginom na laging hangover tuwing umaga. Bali po mga kadilibilis, tatlo pong putahe ang meron sila dito ngayon. Lugaw, mami at goto. Ito yung masasarap kainin tuwing tag-ulan.
Eh, invite ko kayo dito sa Kamo Eatery.
Yan.
May lugaw, may mami at saka guto.
Ayan. Nanay, ano po? Ang pangalan niyo?
Marilo Katara.
Marilo po. Nanay Marilo, yan. Yan, tingin kayo na lang. Yan. Nanay Luz Villano. Tapos Nanay Marilo. Yan. Ito yung anak niya.
Junior.
Junior.
So ayun po mga kadilibilis, dito po matatapos ang aking katakawan. Maraming maraming salamat po Ma'am Marilu at Ma'am Luz Villa.
Damn good hair. Damn good hair. Damn good hair.